Magandang araw sa inyong lahat, mga kapatid. Tanong, kayo ba ay may mga idolo at mga tinitingala? Tara na sa landas ng pag-asa at sagutin natin ang tanong ito. Mga kapatid, ang ating Gospel for today ay hango po sa libro ni Mateo, ika-16 na kabanata at ang talata ay 13 hanggang 19. At napakaganda dahil ngayon din po ay kapistahan o solemnidad ni San Pablo at ni San Pedro. Alam niyo po, sa ating gospel ngayong araw ay itinanong ni Jesus sa kanyang mga apostol, ano ba sa tingin niyo ang paniniwala ng mga tao tungkol sa akin? At kakaiba ang sagot ni San Pedro, ikaw ang Mesiyas, ang anak ng Diyos. Doon pa lang ay nalaman ni Jesus na si Pedro ay kakaiba sa kanilang lahat. At tunay na siya nga ang ginawang pinuno ng ating simbahan. Ganon din si San Pablo. Pinagsama nga sila kasi sila yung mga naging inspirasyon natin. Sila yung pillars natin sa Simbahang Katoliko. Magkapareha silang nagkaroon ng pagkakasala sa ating Panginoon. Si Pedro itinatuwa si Jesus. Ganoon din naman itong si San Pablo, pinapatay lahat ng mga naniniwala kay Jesus. At magmula nung binago sila ni Jesus, tinawag sila na maglingkod sa Kanya, ay nag-iba ang kanilang buhay. Kaya nga't ibabahagi ko sa inyo ang 5 K na maaring matularan natin sa buhay ni San Pedro at ni San Pablo. Una ay katapatan. Magmula nung itinalaga nila ang buhay nila kay Jesus, sa ating Diyos, ay hindi na ito nagbago. Kahit anong mangyari, mahirapan man sila, o marami mang balakid, o marami mang sagabal, marami mang pumipigil, at nahihirapan sila, naging tapat sila hanggang wakas. Pangalawa, ang kababaang loob.
Itong dalawang patron o dalawang santo ay hindi mo napakinggan sa kanilang mga sasalita ng Diyos na nagmalaki sa mga ginawa nila, kundi sa kababaang loob nila, hindi nila inangkin ang mga mabubuting gawa nila para sa simbahan, ang mga milagro na nagawa nila, at ang mga nahikayat nilang libo-libo, kundi para lahat sa Panginoon. Pangatlo ay katapangan. Wala silang inaatrasan. Lahat para sa Panginoon ay kakayanin nila at hindi mo sila matatakot o hindi mo sila mahaharang sa paggawa ng gawain ng Diyos at sa pagpapahayag ng mabuting balita. Pang-apat, kasabikan. Itong ating mga santo ay may pananabik na makapiling ang Panginoon araw-araw dahil ito ang kanilang nagiging lakas. At napamalas ito sa buhay na ipinakita nila, sa katatagan nila, at kung paano nila ginawa at sinunod ang utos ng Panginoon. At ang panghuli ay ang kagalakan sa lahat ng mga ginawa nila, sa mga hirap na dinanas nila. Ang makikita mo lang ay ang pusong nagagalak dahil alam nilang para ito sa Panginoon at lahat ng ito'y ang kapalit ang kaharian niya. Mga kapatid, ang ating panalangin ngayon ay sana'y maski isa o dalawa ay magaya natin ang ginawa ni San Pablo at ni San Pedro.